Dapat ayoko pipicture.
Ayaw mong pinipicturan ka?
Mm-mm.
Ay, ang ganda-ganda mo kasi.
Ayoko nga. Didelete ko pa yan.
Didelete mo?
Mm-mm.
Ba't mo didelete?
Yung ano ko, picture.
Nakagano ka?
Didelete ko din yun.
Hindi ka naman papairamin ni mother.
Bakit? Aagawin ko yan eh.
Aagawin mo? Sumbong kaya kita.
Oo, kita ko nga yan.
Paano mo, ay, sinungaling ka.
Hindi na, sabi ko. Ganun, tulog sila.
Ninakaw mo yung cellphone? Lo, ayoko na nga sa'yo. Pangit mo. Mukha kang tae. Alam mo yung tae ko, kamukha mo kayo. <laughs> Ba't nababanas ka ba kapag tae pinag-uusapan? <laughs> Ah! Ah, ang sakit. Sakit. Ba't ba tumatawa ka tapos ano ka? Ba't ka ba umiiyak? Ba't ka umiiyak?